Magandang araw mga kaalaman na hinog. Marami po sa ating viewers ang nagpadala ng tanong, ano po ba ang mga lunas sa madalas na pananakit ng paa? Kaya ito na, pagbibigyan natin. Ang simpleng kirot o sakit na nararamdaman mo ngayon sa paa ay maaaring simptomas na ng mas malalang karamdaman gaya ng nerve damage, matinding pamamaga o problema sa sirkulasyon na pwedeng mauwi sa mas malalang komplikasyon. Kaya pakiusap, makinig kayo. Dahil ang mga lunas na ibabahagi ko ay hindi lang basta-basta. Ito ay mga babala sa mga nakasanayan mong gawain na unti-unting sumisira sa iyong kalusugan. Pang-una sa ating listahan, ang paglalakad ng nakapaa sa malamig at matigas na sahig lalo na sa tiles. Ito ang karaniwan na ginagawa ng halos lahat ng Pilipino sa loob mismo ng kanilang mga tahanan, mga nakayapak. Siyempre, nakasanayan na. Paggising sa umaga, diretso tayo sa kusina o banyo na nakatapak lang sa semento o tiles. Mukha itong simple, pero ang hindi mo alam, bawat tapak mo sa matigas na sahig na walang anumang proteksyon ay parang paulit-ulit na paghampas sa iyong talampakan. Ito ay nagdudulot ng tinatawag na microtrauma sa mga buto at litid na siyang sanhi ng matinding pamamaga o plantar fasciitis. Ang malamig na sahig ay nagpapalala pa nito dahil pinipigilan nito ang maayos na daloy ng dugo. Ang aking payo, please lang makinig kayo. Magtsinelas kayo kahit nasa bahay kayo. Mag-invest kayo sa isang pares ng komportableng tsinelas na pambahay. Bilang O F W healthcare worker po, sasabihin ko na sa inyo, huwag niyo pong pabayaan ang kalusugan niyo. Pinayayaman niyo lang po ang mga doktor sa totoo lang. Ang konting gastos lang minsan kasi inaantay niyo pa na lumalala. Yan na, pang-una pa lang, ekis na agad kayo. Ito kayang pangalawa sa ating listahan, ang pagkain ng sobrang matatamis at pag-inom ng soft drinks. Anong koneksyon ng asukal sa paa? Maaari mo'y tanong. Napakalaki po. Ang sobrang asukal sa dugo ang pangunahing dahilan ng pamamaga o inflammation sa buong katawan. At ang pinakamadelikado, ito ang nagiging sanhi ng diabetes. Ang isa sa pinakakaraniwang komplikasyon ng diabetes ay ang diabetic neuropathy o pagkasira ng mga ugat lalo na sa paa. Nagsisimula ito sa pamamanhid, tusok-tusok o parang nasusunog na pakiramdam. Kapag lumala, hindi mo na mararamdaman ang iyong paa. Kaya kapag nasugatan ito, hindi mo alam at magkakaroon ng impeksyon na pwedeng mauwi sa pagkaputol. Ang aking payo, itigil na ang walang habas na pag-inom ng matatamis na inumin at pagkain ng mga dessert. Ang panandaliang sarap na dulot nito ay hindi katumbas ng habang buhay na pagdurusa. Pangatlo sa ating listahan, ang sobrang pagkain ng maaalat.
Pansin mo ba na pagkatapos mong kumain ng instant noodles o isang malaking supot ng chichirya, parang namamaga ang iyong mga kamay at paa? Ito ay dahil sa asin. Ang sobrang sodium sa katawan ay nagiging sanhi ng pag-ipon ng tubig na tinatawag na edema o pamamanas. Ang pamamagang ito ay nagdudulot ng pressure sa iyong mga paa, pinapasikip nito ang iyong sapatos at nagdudulot ng pananakit. Ito ay isang senyales na nahihirapan na ang iyong katawan, lalo na ang iyong mga kidneys at puso. Ang aking payo, magbawas sa paggamit ng patis, soyo, bagoong at iwasan ang mga processed foods. Uminom ng maraming tubig para matulungan ang katawan na mailabas ang sobrang asin. Baka naman po bilang maliit na tulong nyo na rin po. Kahit wag na po kayo mag-subscribe, kahit like lang po dito sa video, okay na po. Maraming salamat po. Pang-apat sa ating listahan, ang pagkahilig sa mga pagkaing mataas sa saturated fats. Paborito mo ba ang lechon kawali, crispy pata, chicharon at mga pritong pagkain mula sa fast food? Ang mga pagkain ito ay puno ng saturated at trans fats na nagbabara sa ating mga ugat-ugat or arteries. Hindi lang ugat sa puso ang apektado kundi pati na rin ang mga ugat na nagdadala ng dugo sa iyong binti at paa. Kapag humina ang sirkulasyon, kulang ang oxygen at nutrisyon na nakakarating sa iyong mga paa. Ang resulta, pananakit, pamumulikat, lalo na kapag naglalakad at mabagal na paggaling ng sugat. Ang aking payo, magbawas sa prito. Piliin ang mga pagkaing pinasinawang, nilaga o inihang. Ang malinis na ugat ay nangangahulugang masaya at malusog na mga paa. Panglima sa ating listahan, ang pagpabaya sa mga pagkaing mayaman sa purines. Narinig mo na ba ang gout? Ito yung biglaang atake ng napakatinding sakit, pamumula at pamamaga, kadalasan sa hinlalakit ng paa. Pakiramdam mo ay parang tinutusok ito ng libo-libong karayom. Ang salarin dito ay ang mataas na antas ng uric acid na namumuo at nagiging kristal sa iyong kasukasuan. At saan galing ang uric acid? Sa purines, isang substance na sagana sa mga pagkain tulad ng laman loob, atay, balumbalunan, red meat, ilang uri ng isda tulad ng dilis at tamban, at lalo na sa alak. Ang aking payo, maging mapanuri sa kinakain. Kung madalas sumasakit ng iyong mga kasukasuan, iwasan o bawasan ang mga pagkain ito. Hindi mo gugustuhin na maranasan ang sakit ng gout attack. Pang-anim sa ating listahan, ang pagtitiis sa maling sukat ng sapatos. Babae man o lalaki, marami sa atin ang guilty dito. Nakita ka ng sapatos na maganda at nakasale, pero medyo masikip. Ang sasabihin mo, "Keri na to, luluwag din naman." O di kaya naman, nagsusuot ka ng lumang sapatos na pudpud na ang suwelas at wala ng suporta. Ito ay isang malaking matak- makatahasak.
Ang masikip na sapatos ay hindi lang nagdudulot ng kalyo at paltos. Pinipiga nito ang mga buto mo na nagiging bunions at martilyong paa o hammer toes. Mas malala, pwede nitong sirain ang iyong mga kuko, magdulot ng ingrown at maging sanhi ng impeksyon. Hindi pamporma lang ang sapatos, ito ay pundasyon ng iyong kalusugan. Ang aking payo, unahin ang komportable kaysa sa itsura. Siguraduhin na may espasyo para sa iyong mga daliri. Kapag luma na at wala ng suporta, itapon mo na. Hindi ka nagtitipid kung ang kapalit naman ay permanenteng pinsala sa iyong mga paa. At ang pangpito, isa sa mga pinakamasakit sa lahat, ang pagbabalewala sa sobrang timbang. Ito ay isang masakit na katotohanan pero kailangan nating harapin. Bawat kilong nadudugdag sa iyong timbang ay katumbas ng apat na beses na bigat na puwersa na dinadala ng iyong mga paa sa bawat hakbang. Isipin mo na lang ang stress na dudulot niyan sa iyong mga buto, litid at kasukasuan araw-araw. Ito ang dahilan kung bakit nagkakaroon ka ng flat feet, nananakit na sakong at pagod na talampakan. Ang iyong mga paa ay dinisenyo para sa tamang bigat. Kung lalagpasan mo ito, para mo na ring sinira ang pundasyon ng isang bahay. Ang aking payo, simulan mo ang pagbabawas ng timbang hindi lang para sa itsura, kundi para sa kalusugan ng iyong mga paa. Kahit konting bawas lang ay malaking ginhawa na para sa kanila. Utang mo sa iyong mga paa na alagaan ang katawan na binubuhat nila. Mga kaalaman na hinog, ang inyong mga paa ay ang inyong pundasyon. Huwag nating hintayin na ang mismong pundasyon na bumubuhat sa atin patungo sa ating mga pangarap ang siyang maging dahilan kung bakit hindi na tayo makahakbang. Ang pananakit ng paa ay hindi normal. Ito ay isang babala. Pakinggan natin ito. Ang pag-aalaga sa paa ay hindi luho, kundi responsibilidad sa sarili. At ito po ang kaalaman na hinog na laging nagpapaalala. Stay healthy, stay informed, at alagaan ang mga paang nagdadala sa inyo sa tagumpay. Maraming salamat po at God bless.